Saan nga tayo pumunta?
Makikipagbaril na tayo sa dati at kawa, kawa, ano, kaaway.
Eh, paano wala akong baril?
Ay, ito baril oh. Maganda ka na, baka matamaan tayo. Oy!
Ako ng bala. Ay, naku, wala lang bala. Eh, bala pa ako rito. Mga, mga sabay pa lang to. Ay, ma, mas, madami ito, isang libo to. Yan, okay na.
Yun! Puta, nasan yung isa?
Ito nga, nakita ako.
Papang.
Namatay. <laughs> Namatay ka na rin. Dati ka na kaway. Namatay na rin.
Kanina, wait lang. Ako na kasunod. Wait lang, din. Uy, okay na ako. Ako sa akin, pwede yun.